Mga kababayan, ako si Lan ng hashtag WokwithLan at ito ang espesyal na episode ha, dito sa ating channel. Ah, ito po ay inspired po tayo kay um, Lakay Deo Macalma ng D Z R H, ang lugar kung saan ang katotohanan ay hindi natatakot sa anino ng kapangyarihan. Ngayon ha, sa gitna ng mga alingawngaw ng politika, tayo'y maglalakbay sa isang kwento ng budol, panloloko at pagtindig. Mga kawok ha, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership, sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan, hashtag WokwithLan. Okay, shoutout muna. Shoutout muna sa ating mga manonood, sa mga O F W sa United States na nagtatrabaho ng husto para sa pamilya. Keep fighting. Sa Norway, Switzerland, Australia, Denmark, Netherlands, United Kingdom, Sweden, Canada, Germany, at syempre sa ating minamahal na Pilipinas. Dalawang beses kong binabanggit kayo dahil kayo ang pundasyon ng bayan. Mga kabataan, kayo ang pag-asa, huwag kayong magpabudol sa fake news. Ngayon, mga kaibigan, pag-usapan natin ang I C C o ang International Criminal Court na, na tinatawag natin, no? Ah, hindi po, magkaiba po yun. Yung I C C, yung dun sa The Hague, okay? Ah, ano po yan, no? Uh, kung saan po, ah, nakakulong si Pangulong Rodrigo Roa Duterte na, ah, recently ang I C C po ay hindi po pinaboran ang, ang yung sa dismissal po ng, um, ay hindi, yung pagpabor po, hindi po pinaboran yung, ah, interim release, ah, ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, no? Eh, dito naman po sa atin, yung sa mga flood control, I C I po ang tawag doon, no? Okay? Um, madami po kasi, no? Ito ba'y budol? Nalusaw na ba? At bakit dapat kabahan ang Malacañang? Susuriin natin ng malalim, factual at may konting katatawanan. Dahil sa buhay, kung walang tawa, puro luha na lang, mga kaibigan. Okay, mga kababayan, balik tanaw muna tayo. Ang I C C ay nag-iimbestiga po, no? Ah, dun po sa flood control. Ay, nako, ah, ma-, sa makalipas na sampung taon yata yun, no? Eh, no? Bakit po sinama pa yung ano, eh, na eh, tatlong taon lang naman. Ah, no, yun, dyan naman talaga pumutok ang, ang flood control mess, ah, ghost projects. Si-, Pero alam nyo, yung mga ghost projects na matagal na po yan eh. Ah, may te-, sinasabi pa ang daddy ko na white elephant.
Okay, matagal na po yan. Ah, panahon pa yata yan ng kopong-kopong. Pero sabi ng korte, ay dito po doon sa I C C, ah, may jurisdiction pa si-, sila ng mga krimen bago ang withdrawal. Ngayon twenty twenty-five, no? Ah, yung sa I C C po ito, ano, ongoing pa rin ito. May appeals, rejection ng release para kay P R R D at postponements ng hearings. Pero bakit budol? Dahil para sa marami, ito'y political interference, isang tool ng mga dayuhan para guluhin ang soberenya natin. Okay, parang yung budol-budol gang na nangangako ng hustisya, pero sa huli, pera at kapangyarihan ang habol, no? At si Attorney Vic Rodriguez, siya ang bayani rito, dating executive secretary ni Pangulong Marcos, pero ngayon siya ay pumapalag, no, laban sa sistema. Siya ay nagsasalita sa rallies, nagdidepensa kay Duterte at tinatawag na budol ang mga korap na gawain. Witty ba? Parang sabi niya, meron akong diploma, isang job sa mga walang kredibilidad. Yan. Yan. Mga kawok, bakit dapat kabahan ang Malacañang? Dahil sa ilalim ng kasalukuyang admin, sabi ni Attorney Vic, ang corruption ay very bad at rampant. May trillion peso allegations, insertions, uh, sa budget at kahit calls for resignation, parang sine. Mga kababayan, ang pelikula ay corruption, the sequel. Pero walang happy ending para sa bayan. At si Attorney Vic, siya ay nag-propose ng death penalty para sa plunder at drugs para tapusin ang mga mambubudol sa gobyerno. Nako, nako, eh, parang kakasuhan yata si Bong Revilla at saka si Jinggoy Estrada ng plunder. Paano yan? Ay, nako, ay, mahirap yan. Imagine sa Malacañang, ha, ang corruption ay parang buffet, lahat libre. Pero ang bayan ang nagbabayad ng bill. At ang I C C, ha, para sa kanila, ito'y distraction. Habang abala tayo sa probe, ang totoong budol ay nasa loob ng palasyo. Mga kabataan, O F Ws, huwag kayong magpapauto. Basahin ang balita, suriin ang facts. Kaya bago tayo magpatuloy mga kawok, support our channel by shopping sa YouTube Shopping via Shopee at Lazada. May mga discounts yan ha, sa gadgets, clothes at essentials para sa inyong pamilya. Click now at bilhin ang inyong kailangan para sa bayan at para sa inyo at para rin sa atin mga kaibigan. Maraming salamat po in advance. Mga kababayan, si Attorney Vic Rodriguez ay hindi basta abogado. Siya'y mandirigma. Sa kanyang speeches, ha, siya'y nagdidepensa kay P R R D laban sa I C C na tinatawag niyang walang jurisdiction. Siya'y nagsasalita sa mga rallies, ha, nagbababala ng corruption at kahit disbarment cases ay tinatawanan niya bilang attempt to silence critics. Witty example mga kaibigan, parang sabi niya, ang corruption ay destabilization, isang matalim na punyal sa puso ng mga corrupt. Para sa mga youth, ha, siya'y role model, matapang, may diploma at handang lumaban. Para sa mga O F W, siya'y boses ninyo laban sa sistemang nanloloko. Shoutout ulit sa U S, Norway at iba pa. Kayo'y ins- inspirasyon ni Attorney Vic.
ah, Rodriguez. Ngayon, ah, bakit budol ang I C C? Dahil kahit umalis tayo, patuloy ang probe. Parang ex na ayaw umalis sa buhay mo. May rejection ng appeals, pero sabi ng marami, ito ay scam dahil walang totoong hustisya, puro politika. Nalusaw na daw. Well, sa appeals ha, may rejections, postponements, parang nalulusaw ang kredibilidad nito sa mata ng Pilipino. Ang I C C ay parang teleserye, maraming twist, pero walang ending. At ang Malacañang ha, parang extra lang, hindi lumalaban ng husto. Okay, noong October twenty twenty-five, may ruling na may jurisdiction pa rin ha. Pero si Attorney Vic ay nagpupush ah, para sa protective ni Duterte. Mga kawok, ha, shop na sa Shopee at Lazada via YouTube Shopping. May promo para sa mga holiday gifts. Lazada naman para sa mga tech deals. Support local, support truth mga kaibigan. Yan. Mga kwento mula sa totoong buhay. Si Attorney Vic sa prayer rallies, parang modernong Rizal. Nagsusulat ng speeches imbes na nobela. Ang Malacañang ay parang magic show, maraming illusions ng pag-unlad, pero sa likod, puro smoke at mirrors ng corruption. Para sa mga kabataan, gamitin ang social media para i-share ang truth. Para sa mga O F Ws, kayo'y heroes. Huwag magpabudol ng fake promises. Mga kababayan, subscribe na. Hit that bell para sa notifications. Join membership para sa exclusive content. Shout out sa Pilipinas, U S, Norway, Switzerland, Australia, Denmark, Netherlands, U K, Sweden, Canada, Germany. Kayo ang global force. Shop na sa YouTube, ah, shopping via Shopee at Lazada. Bilhin ang inyong pang-araw-araw para sa pamilya at bayan. Sa huli mga kawok, si Attorney Vic Rodriguez, eh, dati pong Executive Secretary ni Bongbong Marcos, ay tinu-, tinuturing nating liwanag sa dilim. Yan. Ang I C C budol ay malapit ng malusaw sa katotohanan. Malacañang kabahan na. Laban tayo. Salamat at hanggang sa susunod. Mabuhay ang Pilipinas.